Ang 2024 Paris Olympic Games ay ginaganap sa Pransya mula ika-26 ng Hulyo hanggang ika-11 ng Agosto. Nilalahukan ito ng 206 na National Olympic Committees at Refugee Olympic Team na kabilang dito ang Tsina at Pilipinas. Ang engrandeng Olimpiyadang ito ay umaakit ng pansin ng mga tao sa buong mundo. Samu't saring produktong nagtatampok sa 2024 Paris Olympic Games ay mabentang-mabenta sa Tsina at nakakatanggap ng kagustuhan mula sa mga mamamayang Tsino, dahil ang magagandang disenyo ng mga ito ay may pinagsasamang hitsura ng maskot na Phryge ng 2024 Paris Olympic Games at mga elemento ng kulturang Tsino.
我们也是通过了国际奥委会和中国奥委会的严格的审核和审批，然后。
Sa ilalim ng mahigpit na pagsusuri at pag-apruba ng International Olympic Committee at Chinese Olympic Committee, ginugol namin ang halos kalahating taon sa pagde-develop at pagdidisenyo ng mahigit 150 uri ng produktong tampok sa 2024 Paris Olympic Games. Marami sa mga produktong ito ay hindi lamang idinisenyo gamit ang elemento ng Pransya at Paris Olympic Games, kundi rin pinagsasama-sama ang mga elemento ng kulturang Tsino. Halimbawa, makikita sa refrigerator magnet na ito ang disenyo ng auspicious clouds na sumisimbolo ng swerte sa kulturang Tsino. Ibig sabihin, pinili namin ang ilang pangunahing elemento ng Paris at nabuo ang hugis ng auspicious clouds. Tapos, sa pamamagitan ng pagkakabit ng maskot na Phryge na nagwawagayway ng bandila ng 2024 Paris Olympic Games, ginawa namin itong double-layered refrigerator magnet. Sa ganitong paraan, habang ibinabahagi sa mga tao ang masayang atmosfera ng 2024 Paris Olympic Games, ipinapakita rin namin ang tradisyonal na kulturang Tsino.
Sa iba't ibang uri ng produkto, isa sa mga pinakapopular ay ang Phryge Blind Box. Ito rin ang obra na pinaka-ipinagmamalaki ng tagapagdisenyo na si Ginoong Liu.
可以说，盲盒呢是在中国是在当下市场是最受市场欢迎，也最受年轻人追捧和喜爱的一个商品形式。
Ngayon sa merkado ng Tsina, ang blind box ay isa sa mga pinakapopular at paboritong paninda na kinagigiliwan ng mga consumer, lalo na ng mga kabataan.
我 们
Kaya pinili namin ang limang hitsura ng Phryge batay sa opisyal na guiding document ng 2024 Paris Olympic Games para idisenyo ang limang magkakaibang style ng Phryge blind box. Ang mga ito ay apat na normal style na kinabibilangan ng Epiphany, Pigeon, Sailor at Sports Fan at isang 1 in 80 na special edition na Mona Lisa. Sa produktong ito, binigyan namin si Phryge ng isang pangalan sa wikang Tsino na may katulad na pagbigkas sa wikang Ingles at Pranses. Tinatawag itong Fuji na literal na nangangahulugang kaligayahan at swerte sa wikang Tsino. Bukod pa riyan, ngayong taon ay ang ika-60 anibersaryo ng pagkakatatag ng relasyong diplomatiko ng Tsina at Pransya. Isa rin itong napakagandang pagkakataon para sa amin na mas pasulungin pa ang pagpapalitang kultural ng Tsina at Pransya at mas mapalaganap ang kultura ng dalawang bansa at kultura ng Olimpiada sa buong mundo sa pamamagitan ng mga licensed merchandise.